Parte na ng pananampalataya ng mga Katoliko ang paggawa at pagdadamit sa mga imahen o poon. Hindi lamang ito hilig kung hindi pamamanata, dala ng mga natupad na mga hiling at nabagong mga buhay. Narito ang natagpuan namin na iba't ibang mga kwento ng debosyon sa pagpupuon.
Ang sabi niya sa akin eh, ang ina ay isang, ah, isang simbolo ng pagtitiis, sakripisyo, at pagmamahal.
Makulay at dinadagsa ng mga tao ang mga prosesyon ng mga imahen tuwing pista at mahal na araw. Pero iba sa nakasanayan noon, hindi na muna ipinaparada sa ngayon ang mga poon dahil sa pandemya. Tumigil man dahil sa sitwasyon, hindi nawala sa mga Katoliko ang kultura ng pagpupoon. Isa ang lalawigan ng Pampanga na kilala sa pagpupoon o paggawa ng imahen ng mga santo. Mula sa pagbuo ng katawan ng mga imahen, pananahi ng magagarang damit at maging ang mga buhok nito ay mabusising ginagawa. Sa paggawaang ito ng mga poon, nakilala namin ang isa sa mga pinakamatandang manlililok o iskultor ng Apalit, Pampanga. Mahigit forty years lang naman sa industriya ng paglililok si Mang Nick. Minana pa niya ito sa kanyang ama na isa ring iskultor.
Sa pamilya namin, uh, tatay ko, ganun din ang trabaho nila. Namana ko na. Bukod sa ginagawa mo siya, kailangan meron ka rin debosyon. Debosyon mo doon sa isang project na ginagawa mo or sa isang santo na ginagawa mo.
Malinaw pa sa mga alaala ni Mang Nick kung paanong ang simpleng pagtulong niya sa isang estranghero ang nagpayakap sa kanya sa pagpupoon.
May lumapit sa akin na isang lalaki. Sabi niya, uh, humihingi siya ng tulong na pandagdag daw sa pamasahe. Sakto naman, may pera ako sa bulsa na singkwenta pesos. No? Pang-ulam sana namin na ibinigay ko sa kanya. Tapos sabi ng tao, maraming salamat po, malaking tulong na yung binigay mo sa akin. Sabi niya, siguro mga kinabukasan, may nagpunta na isang tao, nagpagawa siya, binayaran niya kaagad.
Dito na nagsimulang umikot ang kapalaran ni Mang Nick sa paglililok. Dumagsa ang mga nagpapagawa sa kanya. Kasabay nito ang pagtindi ng kanyang pananampalataya. Karaniwang inaabot ng halos tatlong buwan ang paglilok sa isang poon, depende sa sukat. Mula sa pagguhit ng disenyo at pagpili ng kahoy,
Puro babagbagin ko ulit yan.
Bibilugin ko, tapos drawing na naman siya.
Mano-manong inuukit ni Mang Nick gamit ang pait, ang ulo o muka, katawan, kamay at ang paglalagyan ng damit ng poon.
Cut ko na to, hayaan mo na. Ayun.
Sinasamahan ni Mang Nick ng dasal ang kanyang paglililok.
Dito na kami, papunta na kami sa
Humihiling siya na tulad niya, mapapabuti rin ang buhay ng mga magmamay-ari ng kanyang gawa.
dito, dito na kami, papunta na kami sa sa detalye. Kunwari, pagdating dito sa may parting dito sa leg, kailangan, ini-imagine mo rin kung ano yung itsura niya, kung ano yan. Kaya, ayan, ngayon nilalagay ko yung detalye, detalye dito sa may leg niya.
Pagkatapos, isasalang na ito sa pagkikinis. Sunod namang ginagawa ang pag-ienkarna o pagkukulay sa mga santo hanggang sa mabuo ang pinal na itsura ng poon. Sa isang bahay naman na ito sa Apalit, itinatahi ang mga damit ng poon. Ang bawat tusok ng karayom at hibla ng sinulid na bumubuo sa damit ng Birhen ay may kalakip na panalangin ni Nanay Cecil. Mahigit tatlong dekada ng modista ng mga poon si Nanay Cecil. Ito na rin ang paraan ng kanyang pamamanata.
Bakit po pananamit ng mga puon ang inyong napiling bokasyon?
Nung kabataan ko po, nakalakihan ko na yan. Lalo na ng pani- pamilya namin, diyan po nag-umpisa. Ang nanay ko po, modista talaga ng mga damit. Hanggang sa pagtanda ko, nagkaanak na ako. Yan na po ang ikinabuhay na rin naming magpapamilya.
Meron po bang talagang sa palagay ninyo'y himala o dasal ninyo na malinaw narinig ni Mama Mary?
Parang himala na rin po yung nakakaraos kami sa kabuhayan namin. Napapag-aral ko yung mga anak ko. Ganun pong nangyayari sa akin. Kaya talagang nagpapasalamat ako kay Mama Mary. Paggamit ng mga
Naniniwala si Nanay Cecil na ang kanyang mga gawa ay refleksyon ng mensahe ng Birheng Maria sa kanyang panaginip.
Napapanaginipan po ninyo si Mama Mary, ano po yung mensahe na naririnig ninyo sa kanya?
Ang sabi niya sa akin eh, ang ina ay isang simbolo ng pagtitiis, sakripisyo, at pagmamahal.
Aba, eh, gawa mo pala itong damit ni Mater Dolorosa dito sa uh, Saint Carmel.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Hindi mo akalain daw na nandito rin yan?
Opo, ma'am. Kasi halos lahat po ata ay nagawan ko na. Makikita ko na lang po yan sa picture, sa kung saan-saan, na yun pala yung mga gawa ko. Matagal na rin po kasi akong gumagawa.
Iginuguhit ni Nanay Cecil sa paper pattern ang mga disenyo, pagkatapos ay gugupitin niya ito at saka ilalapat sa tela. Hindi basta-basta ang pagburda sa mga disenyo dahil ginagamitan pa ito ng espesyal na sinulid na kung tawagin ay inuod.
Nag-iinuod is, yun yung mga original thread na galing ng Spain. Yun yung inuod na tinatawag nila. Pag naman mga synthetic, yun yung ano, madali ang trabaho lang din naman yun.
Kaya lang, siyempre matagal din dahil talagang handmade.
Ang pananahi ng mga damit ng poon, ibinabahagi na ni Nanay Cecil sa mga babae at kapwa nanay sa kanilang lugar. Gusto niyang makatulong sa pagbibigay ng hanap buhay sa iba at maibahagi rin ang pamamanata sa Birheng Maria.
Natutuwa ako kasi parang nakakatulong din ako sa kanila.
Hindi makukumpleto ang poon ng Birheng Maria kung wala ang mga buhok nito. Ito kasi ang nagbibigay ng pagkakakilanlan sa imahen. Para sa isang kilalang magbubuhok sa Macabebe, Pampanga na si Tatay Demi, kailangan din itong paglaanan ng oras at dasal.
Tuwing hahawak ako ng mga buhok na ginagawa ko, sinasabayan ko talaga ng dasal para walang magkasakit sa aking mga anak, mga pamilya. Yun ang pinaka-importante sa akin.
Ang mga estilo ng buhok na ginagawa ni Tatay Demi ay siya namang nagbibigay buhay sa mga imaheng ating nakikita. Binabagay niya ito sa korte o porma ng mga santo.
Iba't iba. Halimbawa, katulad ng Ditondo, straight ang ulo. Tapos yung parang nakakarl dito. Tapos iba't ibang style, may mga hati dito, may mga tribuson. Ang dami-daming mga style na pinagagawa sa akin, pero nakakayanan ko naman.
Mula sa paghihibla ng mga abaka, pagkukulot, at pagbibilad nito, pinapakuluan din ang mga ito para mapanatili ang pagkakakulot ng mga buhok. Inihahanda naman sa molde ng ulo ang telang pagkakabitan ng mga kinulot na buhok. Kapag handa na ang kinulot na hibla ng buhok, ay isa-isa rin itong tinatanggal sa tingting. Mula dito ay itatahi na ito sa tela hanggang sa mabuo ang pinakabuhok. Ang sining ng paggawa ng buhok ay ipinapasa na ngayon ni Tatay Demi sa kanyang mga anak.
Ginagawa ko ito para lumaganap naman ang reliyon ng mga Katoliko. Kasi yung nakagisnan ko, mga ninuno namin, masyadong deboto sa mga ganyang poon.
Ang kultura ng pagpupuon ay buhay na buhay pa rin dito sa Pampanga hanggang sa kasalukuyang panahon dahil na rin ito sa patuloy na paglikha ng mga katulad nilang namamanata.
Pagpupuon dito sa Pampanga, nakaugat sa spiritual na buhay ng mga tao ang larawan, images. So just like the pictures that uh, we keep because they are so sacred to us, ito ay nagbibigay sa kanila ng lakas, ng loob, matinding pananampalataya para makibaka sa buhay.
Iba't iba man ang paraan natin ng pagdedebosyon para sa ating pananampalataya, ang mahalaga, buo ang ating puso sa pagdarasal at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Patunay na hindi kayang pigilan ng pandemya ang pamamanata na naging bahagi na ng ating buhay.
Thank you po, ma'am.